Isang babaeng estudyante sa kolehiyo ang unang nabuntis at nanganak ng kambal makalipas ang limang taon. Pinalaki ng babae ang dalawang anak ng mag-isa, hanggang sa araw na ito. Habang nagpa-part-time ang babae sa isang restaurant, iniwan niya ang dalawang anak na naghihintay sa labas. Hindi inaasahan, para hindi mahirapan si Mommy, tumakbo ang mga bata sa restaurant para tumulong magpunas ng salamin para kumita. Ngunit hindi inaasahan, nadulas ang isa at natumba sa pinakamayamang lolo. Hindi makapaniwala ang matanda na may ganitong pagkakataon sa mundo. Agad niyang tinanong ang anak kung nagkaroon ba ito ng anak ng palihim kaysa sa mga anak mo. Tama ako, di ba? Hahaha, opo. Masarap talagang maging mayaman ang dalawa kong munti. Pero medyo may kinalaman siya dito. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Takutin ko siya. Natakot ako. Baka hindi na ako umabot ng buhay. Anong kalokohan yan? Sabi ng doktor, may terminal na akong sakit. Hindi na dapat umabot hanggang gabi. Inaasikaso ko na ang dalawang bata na ipinagkatiwang. Sa pagkakataong ito, kung hindi lang si Ginoo Lin ang nakakuha ng pregnancy test result ni Ann Muking. Lahat tayo ay niloko. Meron tayong maliit na espongha at maliit na hipon na dalawang mahalagang kayamanan. Kailangan naming ipagpasalamat ang pamilya Shen. Sa loob ng walong henerasyon, gusto mo pang lokohin ako. Sinasabi ko sa'yo, walang